Ay, madam, may tao!
Tao po. Ah!
Madam, may tao!
Ah! Naku, ayan, tama-tama. Pahingi na nga si Robert.
Ay, naku, rin. Tapos ang dasal? Tapos ang dasal?
Hello?
Na.
Ah, oo, okay lang.
Ay, wala rin ang dasal.
Tapos na.
Tapos na ang pagdasal.
Hindi na tayo makakabot.
Isisend ko na lang sa'yo mamaya yung konting video.
Oh, sige, sige. Okay, okay.
Pati yung mga kaibigan niya na taga Batangas, yung nagpuntahan dito, pero ma'am, sinend sa akin ang video.
Oh.
Naglalamot ka na naman.
Nagpadasal din sila at naghanda.
Ah, talaga? Oo, may nagtanong din sa akin eh. Eh, may nagbigay ulit sa inyo ng bang...
Uh, yeah, may pera. Thank you so much.
Oo.
Talagang ito ay super duper na pabait.
<laughs> Thank you sa nag-abot na.
Thank you po sa lahat. Nag, uh, tumutulong.
So, hindi na natin inabot yung ano, yung uh, padasal. Pero bibigyan niya tayo ng clips mamaya. Nanay, kumusta? <laughs> Ay, akala ko sa Wawa gaganapin?
Ay, dito na kasi, nandito mga kapitbahay.
Oo.
Sino pupunta naman doon layo-layo, di ba?
Kaya nga.
Kaya sabi ko sa
Hipag po ni Banak, siya yung punong abala noon kasama si Danny.
Ah?
Ayan. Ay, paalis na po sila. Kailan alis ninyo?
Sa, sa um, April fourteen, sa Monday.
Okay. So, okay naman, ano? Wala namang smooth naman.
Oh.
Kasi pahigpitan sa Amerika.
Oo, oo, oh, matingnan. Eh, pag, pag gusto kami pagbalikin, deport, uuwi.
Okay, pag inis na, pag inis na ba, hindi, go.
Oo. Oo. <laughs> Walang problema. Mas gusto namin dito, syempre.
Ayun. Ayan, so ano yung Banak?
Kain. Ayan.
Ay, ano eh?
Ayan, okay.
Kung nasaan ka man kumikembot ngayon, ay, uh, yun, enjoy. Kamusta mo kami sa Panginoong Diyos? Alam ko kasama ka ng Panginoong Diyos, ano?
Ayan.
Ayaw nga daw niya.
Ayaw mo kumain?
Dahil kumain nga pala ka ganina.
Si Banak ay sumasali dati sa mga beauty contest.
Oh, ayun.
Ayan. Yan, malabo na nga lang. Ayan.
Ayun.
Oh, ang ganda-ganda.
Malabo na, ano. Eh, ano ba kang ano, para saan daw?
Ah, dadalhin.
Parang sa amin naglalagay din ng ganito. May mga pagkain.
Dadalhin mamaya sa sementeryo.
Ah, ayun.
Oo, mamaya pa hapon. Sobrang init eh.
Ah, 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 ah.
Dadalhin doon.
Ano oras kayo sementeryo? Mga four?
Ah, oo. Mga siguro.
Ay, ay nakapang, nakapanghiram kayo ng tent?
Ay, wala, wala. Ano, kahit, kahit siguro mga bandang kulimlim na, oo.
Mahapon? Oo, oh, ma- mainit.
Mainit kasi.
Oo, oo, oo.
Baka umulan na, Emma.
So yun, lalagyan nila ng pagkain mamaya.
Yeah, kakain din siya doon.
Ay di, although may lakad tayo mamaya, ay di itatry natin dumaan doon.
Painin ang kanin para kayo makakain. Masarap ang luto ng nanay.
<laughs> Ayun.
Menudo, kaldereta, humba. Pinakatay ko na si Rocky. Yung kaisa-isa akong baboy.
Yung baboy na black?
Yeah, yung, yung anak ni Bobby. Si Bobby yung nawala.
Yung baboy yung nawala, oo.
Oo, nakayos. Thank you. Talaga namang Pascal-Pascal kayo.
Oo.
Kasi,
Sa tandaan nyo ba yung ano, ay sorry. Tandaan nyo ba yung baboy na batik-batik na namigay pa kami ng leaflets para hanapin yung baboy?
yeah. Mm-mm.
Hindi na rin nakita. So anak ba yun?
Oo, hindi na nakita. Anak si Rocky, etong kinatay ngayon, anak ni Bobby yun.
Ay, iyak si nanay man din doon nang mawala yung baboy na yun.
<laughs> Oo.
Love na love niya.
Oo, talaga.
Kami rin ni Banak ang naghanap noon.
Oo, salamat sa inyo. Sabi ko kasi kay Richard, magpaskal ka.
<laughs>
Um, magbibigay ka ng five thousand. Basta may balik.
Oo nga, pero wala talaga nga, no?
<laughs> Thank you. Wala talaga bumalik.
Talagang minabuti nila si no, sa nakakita, wala silang pakialam sa five thousand kasi mas mabebenta nila ng malaki in case.
Oo, malaking baboy.
<laughs> O baka naman kinain na sa kagubatan ng kung ano man ano.
Mm-mm.
Kasi gubat pala yung likod nyo doon, ano? Hoy, ano ba ga, darling?
Kainin na agad. Oh, ito muna, ito muna. Tingnan ko.
Okay! So yun.
Ano ba, Jo?
Kain daw muna kami. <laughs>
Hindi tayo mapalok ng mga batang magugulo.
Luto ng nanay. Ito si Maita, menudo. May pahinga ako dito ng...
Kaya so si nanay daw nagluto na rin, titikman natin.
Yeah, oo. Oo. Oo.
Yung, ano gayon?
At saka, yan ay menudo. Ito ay, ano, ano to, kaldereta. Tapos ilalagay sa...
Kaldereta. Oh, kasi dalawang, dalawa kasi yung dalawang bahay nila.
Ano ba ang bahay niyo?
Oh, dalawa.
Uh, so pinapipili siya kung dito o dun
Oh, yeah.
Gawa
sa anak yun.
Nay.
ng si Risa, hindi maka, ano, makapamasyal pagka sa gubat.
Ah, ay doon.
Ay, doon, maka, nakakaano siya.
O di kayo maayos ang...
Tatlo dito.
Ah, oo nga naman.
At saka mas fresh.
Pwede.
Ay, doon na hindi makalabas eh.
Yun ang bentahe doon, makakalakad-lakad doon sa garden.
Ay, pagka di naman, baka mabangga naman ang...
Nakakapaglakad. Ay, dito ayaw lumabas.
Doon ay ikot-ikot exercise si Risa doon.
Ayaw lumabas dito, eh doon.
O, yung isang anak nila na may ano, may konting dinaramdam ay siyempre nangangamba sila na baka makalayo kung saan mapupunta. So dito ay madali lang nga na makakasopa malapit sa kanila. Tsaka papunta kayo ng bayan, eh parang malayo doon.
Oh, malapit sa kalsada.
Sa kaya pa, doon pa kayo lalabas.
Ay, may, yung tricycle naman namin ay iwan sa kanila.
Oo. Pero parang mas ano doon, sa edad niya, mas presko, mas malamig-lamig, ano?
Oo, mas
Gusto ko nga doon.
Mas komportable nga siya.
Oh, ayun. Oo, kaya nga pinamimili ko ang nanay.
Ay, sino yung stay dito?
Ay sila na eh, kapag nabisita sila dito, babalik doon, bisita dito.
Oo.
Para dalawa nga bahay niya. <laughs>
Kaya nga iba, yayaman yung dalawang bahay. <laughs> Ay, ingat kayo sa inyong pag-alis. Sila po'y papunta na ng Amerika sa darating na thirteen, fourteen.
Mm-hmm. Uh, uh, fourteen, fourteen.
Kanin, sunog na yata, tingnan nga nyo.
Mm.
Yung kanin daw, kanin.
Okay.
Papatayin ko na yung ano.
So see you again.
Oo, magkikita pa tayo.
<laughs>
Sana kita pa tayo bago kami umalis sa Sunday.
Hmm.
Linggo ng palaspas.
Oh, naku, mukhang...
Ma, ah, sisimba pa pala ako sa
Mukhang hindi na mamabot na mahal na araw pala, na.
Oo.
Basta ikaw ay anak na ng nanay, kapatid ka na namin, ha?
Ay, siyempre, oo. Lagi natin bibisitahin siya na sabi na natin.
Oo.
Ano? And then after ng mga araw, eksakto wala na siya, ay di, mag-aaliw-aliw tayo. Okay, thank you.
Mm-mm.
Salamat! <laughs> Let's go! Ah, pwede pala tayo doon dumaan kanina.
Ay, yung sikip dyan.
Ha?
Sikip.
So, ayan po. Ay, dito yun. Kami-kami rin lang din eh.
Oo.
<laughs> Siguro may iba namin mga kaibigan ay mamaya pupunta.
Mamaya nga daw yung iba, sabi.
Ah, siguro.
Sabi ng kapatid, mga kamag-anak pa na malalayo.
Ayun, and then pipilitin natin mamaya pumunta sa kanyang ano, sa kanyang puntod.
Mm.
Puntod niya mamaya. Okay, so, maya na. So, yun, sama lang sa akin, kwentuhan tayo maya-maya.
Sige.
Napadali ka lang alas forty na.
Eh.
Ano? O siya, ingat kayo. Hindi ba kapahirap ng pag-alis sa Amerika?
Ito rin na kami.
Ano, ayun, pat kayo tanggapin din ko.
Oo.
<laughs> Pwede naman.
<laughs>
Ah, sige. Ay, oh, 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 matandang kapatid ni, ni, ano, ni Banak, pero younger looking.
Oo. Oo. Labo. Pogi ano? Pogi.
<laughs> Okay, Papa Danny.
<laughs> Mm.
Ingat ha, ingat. Bye-bye. Diyos ko, Philippines. Ayan, napapaano na naman tayo.
Ah, ano, lubak-lubak?
<laughs> Lubak-lubak.
Puto nyo ha, yung kaya magpasimento.
Ano, ano, ano? Kaya sa? Hindi.
Sa susunod eh, gagalingan nyo ng pagboto.
Kami ho ay papunta ngayon dito sa tulay ng Abaton. Kasi sabi ni Dex, pasyalan namin to. Ito yung maraming nagpipicturan pagka pahapon.
Oo. Oo, ay, sir.
Pagpahapon, mga lovers, family, kung ano-kanek, tigil ang tricycle, tigil ang motor.
Oo.
Ay, tingnan natin kung maganda nga. Pag actually, nakapasyalan kami dito, dito before, is feel ko naman hindi naman ganun kagandahan.
Oo.
Siguro yung pag ano lang, pag sunset lang talaga, oh, sunset.
Oo nga eh. Sa picture.
Ayan.
Ay, ay, ayos din nga eh.
Eh, pare magkabilang tubig yan.
Ah.
Oh. Ayan.
Ay, ayun, dagat na pa rin dulo nun. Ayun o, ayun o.
Dagat na, parang na ang dagat siya.
Ayun o.
Ay, ang mga lupa, may lupa pa, ano, mababaw. O, eh, pwede, pwede magmukbang dun sa gitna eh.
Oo nga, maglagay ka ng table.
Yan ang mga gusto kong drama.
Ay, di sa ilalim ng tulay, pwede din nga. Mahaba pala ito, kaya marami nagpipicture.
Ano bang oras na? Eh, picture-picture lang siya. <laughs> Ayan, so tayo nag-uubos na ng oras at pupunta na tayo kay Banak maya-maya. And mag-aalay tayo ng panalangin sa harap ng kanyang puntod. Namimiss ko si Banak, sa totoo lang. Grabe ang impact ni Banak sa amin. Wala na tayo makikita pang kasing gaya ni Banak. Who knows, baka meron pa rin, pero iba talaga siya.
Wow, nagpapango pa. <laughs> Bakit makayang hiya? Nasaan ka?
Wala akong ngipin eh.
<laughs> Ah, dito magilit ka, bahala ka. Nasaan ba kainiwanan mo?
Ang
Ang ngipin mo? Meron naman eh. Yabang.
ano ba di pwedeng gawing tourist ano?
Alin ka?
Water sports? Pwedeng lagay diyan eh.
Kaya, ang marami pwedeng gawin, oh.
Para mapalakas ang turismo sa Calapan.
Ang ganda ng pagkakalagay ng bangka doon, no?
Pwedeng gawing water sports to.
Kaya, okay, let's go!
Ano eh?
Arang tanga, nakalimutan pa namin ng bulaklak. Ay, si Dexter, ibala ka maglagay. Aba, nilagay na yung bum... bun <laughs> Pumitas ang bugambilya din. Hay, but tanggalin mo naman yun.
Ay, bakit kaya ako may alay nun? Akin yun. Ikaw ang walang dala.
<laughs> Oo nga, no.
Ay, akin yun eh.
Ay, nakalimutan kasi namin. Ay, di, babalik na lang kami. Kasi nandito na eh.
Ikaw ang walang dala ha. A- akin yan.
Ay, naka, sorry bakla, nakalimutan. Ay, kasi nag-ikot-ikot kami na, nag-vlog kami about elections. Nasaan na ka? Kung si Dexter ang naglagay ng bugambilya. Pasensya na bakla, babalik ako. Bibili kami ng, mm, ng, tina, ng tinapay, ng bulaklak. Namimiss ka namin. Sana ay, of course, masaya ka dahil kasama ka ng Panginoong Jesus. Ako, si Dex po ay medyo kinabahan kami, nakagano na sa ulo. Dalawang beses sumakit ang kanyang ulo. Eh, siyempre, may background na siya ng, may background na siya ng high blood. So, ginawa namin, bumili kami rin eh. Binili ko rin siya ng pineapple. Tama ba itong binili namin? Yan. Tapos ay, bumili siya ng isang, ng, ng isang buong bawang. Kinain niya yung dalawang ano, dalawang piraso.
Pare?
Ah, ay, <laughs> ay talaga namang asngaw din eh. Binuksan namin ang bintana. Ayan po. So sabi ni Dexter ay,
Ay, ayos na.
hindi, yung, Buhay na.
Ay, kung makakasagip ng buhay, ba't di mo kakainin? Di kainin.
<laughs> Tama nga naman. Ay talaga. Sinupalpal. Tama nga naman yun. Kung yun ang makakasagip, eh, why not? Di ba ga? Ang tanong, eh, bakit hindi bumukas yun?
Ay siya, naghap eh, no?
Oo. Papunta po kami ngayon kay Banak. Ano po, sasama-sama tayo doon. At di ba, nakalimutan akong bulaklak. So bumili kami ng bagong bulaklak. Ayun na naman. Ayun.
Kalbitin mo lang.
Oh, kasi ano to, nag-ano yung camera namin, kaya may black yung paligid. Para may nakaharang. Kasi yung camera hindi magbukas yung, yung lens. So ngayon okay na. Ayan. Ayan natin na rin. Ayan, so happy fortieth Baklush. Pag ikay may time, ay gabayan mo kaming lahat din eh. At pag ako'y napalaban ng tong-it,
Ay, papanalunin mo po.
ay papanalunin mo ako. Pag naglaro kami ng baraha, ay pagpalit-palitin mo at ibigay mo sa akin yung magaganda. <laughs> Charot lang. Pinapalight lang natin ang moment kasi sa totoo lang ho, ayan o, mabigat, mabigat pa rin. Yung, minsan hindi pa rin ako makapaniwala na wala na nga eh. Oo.
Hmm.
Mabigat na, mabigat na, basta.
Basta hindi may paliwanag, ano?
Basta hindi pa paliwanag na parang unbelievable na wala na siya. Parang unbelievable talaga. Ano po, ang bilis eh. Nawala siya ng, ah, na-hospital siya ng January two. Nawala siya ng October two, October three. Ah, March three.
February, March three.
March three. Tapos ngayon, fortieth day na agad, nagsimula nang siya mawala. Okay, may, may isang taon na agad. Namimiss ko yung aming, ano eh, mga, mga samahan, yung mga, bigla na lang siyang bubulga sa bahay, kakatok. Minsan aalis siya, tapos kakatok ulit sa gabi, doon na raw siya tutulog. Tapos umaga, ang ingay na niya, magluluto na siya, na kung ano-ano pa.
Hmm.
Ay, naku, Diyos ko. Nakakamiss si bakla. Sa totoo lang.
Siya yung tunay na kaibigan eh.
So, mm, tapos sa isa-isang araw po, isang buwan na, simula na ako yung mga opera.
Mm.
Siya yung naglagay, pinalabas ko na yung sinama ko noon sa isang video na siya nag, nag, nag-diaper sa akin.
Mm.
Siya nagbantay sa ospital.
Ayun na nga lang, matigas din kasi yung ulo eh.
Hmm.
Ah, uh, sinasabihin na namin na ayan, humaharo ka ng malakas, so ayan, bigla kang gumising ng isang araw, bumangon ka, bigla ka na lang, ah! Gumanon, takot ko man din nun. Nung nagbabantay siya sa ospital, yung mga ganong eksena, tapos talagang malakas, di ba, Dexter? Yan.
Oh, malakas ang harok niya, parang
Nakasama na, na oo, sa Maynila kasi nakasama namin siya. Talagang sobrang lakas, tapos minsan hinahapo siya, na siguro hindi sinasabi sa kanila, sa kanyang mga kapatid, siguro ganun.
hmm.
Tapos parang manay ka nga dibdib ko, parang ka may gumaganon-ganon dito, pagka parang may ganon-ganon.
Hmm.
So, siyempre magsasuggest kami na magpa-hospital ka, magano ka dito, dumaan mo sa hospital muna, huwag ka muna pumasok kayo, mga ganon-ganon. Eh, yun na nga, may mga kanya, may mga dahilan siya minsan na personal na, na
Hmm. Kinakaya niya na kasi lahat-lahat.
mga ganon. Anyway, ngayon naman natahimik na siya. At saka malakas ang loob nating lahat ng mga kaibigan at mga kapamilya na ano man ang mangyari, edi go.
Hmm.
May kanya-kanya naman panahon tayo talaga mawawala. At least nandun na siya sasalubong sa atin. Andun na rin ang inay, andun ang tatay, andun na lahat. Yun. Basta wag lang painful. Yung kay Banak kasi parang painful. Parang dalawang buwan siyang nag-ano rin.
Oh, nagsuffer sa operasyon.
Oo. Ano, ano kaya yun? Hindi ko rin alam kung yun baga ay nararamdaman niya yung pagpasok ng tubo or something. Or yung bang mga sa ospital na two months na yun, may, may nararamdaman ba siyang sakit or pain? Or hindi lang siya makakilos or wala lang siyang mga ganun.
Huwag kang pamaywang.
Ah? Ay, ganun talaga ako eh.
Ya, ya, isa lang ang baywang, isa lang ang kamay.
Mas comfort.
Isa lang ang kamay.
Hindi ako relax. Hindi ba ako relax na nakaganito lang?
Eh, lagi, dalawang kamay agad ang ginagamit mo eh.
Kailangan may ganun, ganun rest.
Para kasi Fernando po eh. <laughs>
Ayop ka. Para daw ako si ano. Di sabi nga, di kasi ang sa, and di ba sabi ko sa post ko, uh, ten, mga five years ago, na F P J C, Fernando po ako naman, F P Gay.
Para kasi Fernando po eh, dalawang kamay agad eh.
<laughs> F P Gay.
Eh, P J ka eh, dalawang...
Ayun. Okay ba, anak? Nako. Eh, wala na tayong kasama sa pagko-comedy eh. Parang ngayon pala nagsising in na talagang wala na.
Hmm.
Kasi hindi mo rin mahagip yung iba, hindi rin.
Hmm. Iba talaga si Banak, ano?
Ay, nako. Iba, iba talaga. Iba, iba yung karisma, iba yung time na naibubuhos, iba yung...
Hmm, iba. Iba rin makisama.
Oo, at saka, basta iba.
Basta, iba siya. <laughs> Wala tayong makakitang kaparehas eh.
Oo.
Hmm.
Ay, nako. Maraming salamat po sa inyong lahat at alam kong kayo rin ay nagmamahal sa ating kaibigan na si Banak na kahit sa ilang kaunting panahon ay nakasama rin ninyo. Maraming maraming salamat po. This is your friend Robato, sing arigatou gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy saan man sulok ng world. Robatology po more and more and more.
And more, and more. Thank you.
Thank you.